Maganda, maganda, magandang tanghali sa ating mga mami at papi. So ngayon po susubukan natin, no. Ah, matagal na akong pabalik-balik eh dito sa Mang Larry's Lechon Kawali, Mang Larry's L K sa May Junction, um, Cainta Rizal. Ngayon susubukan natin if nandyan, no. Gusto ko kasi sa inyong ipakita kung bakit talaga to dinadayo noon. Ngayon kasi nag-iba na yung oras ng opening tsaka ng closing, kaya never ko na siyang nakainan ulit. So ngayon, i-check natin if open, then tatanungin natin sila kung ano na yung oras ng operations nila para ma-update po ang lahat ng suki po ng Mang Larry's L K. Okay? Samahan niyo ako guys! Let's go! Ayan, naglalakad na ako dito sa may likod siya ng Cainta Public Market. So mukhang bukas. Ayan, swerteng-swerte tayo ngayon, mukhang bukas siya. Video ko na.
Ayan na nga mga mami at papi, orderin na natin yung paborito nating combo, ang Mang Larry's Lechon Kawali na may Mang Tomas. Siyempre, one rice with Bicol Express toppings at ang napakasarap na sabaw ng nilaga. Ayan, swerte tayo na abutan pa natin kasi papakita ko sa inyo yung laman ng food warmer nila, no. Ito na lang yung naabutan nating lechon kawali. Tapos, ito na lang yung mga ulam. As in, wala na. Buti na lang may natira pang sabaw ng Bicol Express. Kaya na-order natin yung favorite nating combo. Tikman na natin! Ayan, simulan natin sa sabaw. Ang sarap talaga ng sabaw ng nilaga. Sobrang malasa. Pero init yan, mainit pa. <laughs> Diyos ko. Ngayon, subukan na natin kung ganun pa rin yung lasa ng kanilang lechon kawali. Ilagay natin sa kanin na may Bicol Express. Ayan, sobrang lutong pa rin ng kanilang lechon kawali. At yung Bicol Express, hindi nagbago yung lasa. Sa totoo lang, maraming ulam dito na pwede mong gawing toppings ng kanin. Pero Bicol Express na lang yung naging available ngayong araw na to. Tsaka Bicol Express din kasi yung favorite natin. Um, yung store nga pala nila dati nag-open yan one A M kaya nakakakain ako ng madaling araw. Pero ngayon, ang store daw nila ay nag-open na po ng four thirty A M hanggang three P M. Kaya naman dayuhin nyo na po dahil ito talagang kainan na to, yung Larry and Lucy, Eat- Lucy Eatery, sobra po pinupuntahan ng mga tao kaya mabilis maubos yung pagkain. Swerte na abot na natin si Kuya Larry. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood guys. Eat well!